Neng. Baba, punasan mo yung kamay mo. Bilis, ikaw mauna. Bibidyoan mo kami habang maglalakad.
<laughs>
Ayan o, may picture na. Ayan, si Vanina siya yung camera girl.
Bilis pa.
Bilisan mo na. Pastalik, paatras ka. Yan.
Kakapagod.
Pagod.
Nakapagod. Nakita kami sa Edwin Summit.
Hindi nga. Yung bente ko nabasa.
Pagod.
<laughs>
Si Bed.
Anim na lang kami survivor.
Sige, tignan natin kung anong meron dito.
Huwag yan. Hindi naman nagsasalita yan eh.
Kami nga.
Ayusin mo. Maglakad ka ng... Yan.
Sumisid kami sa Antarctica.
Sabihin niyo kung sindahan.
Dahil diretso.
Diretso!
Diretso.
Dinala kami doon ng twenty twelve Doomsday.
Masukal. May manok.
Ah.
Exit mo na lang.
Woo!
Pero may tumatahol pa rin aso.
Exit mo na lang yan. Exit mo na yan.
Kaya na kasi muna.
Exit. <laughs> Sige.
Sige. Hello, Chuchu.
Puro pula yung likod ko. No?
Sexy nga eh.
Puro kagat ng lamok.
<laughs>
<laughs> Eh, jump jump, pinapak habang nagpipicture eh. <laughs>
Napaulo pa, tinulak ako, sugat tuloy. Oh.
Green Woods.
Ang bahay yan, ha? Pati ang bahay nyo, pag papalit ang bahay.
Babae na namin ng
Ito namin.
Mahirap tong dadaanan namin.
malaking pagsugat to. Kita niyo ba itong napakalakas na agos na to?
Matarak.
<laughs>
Makatawid namin yan.
Tatawidin namin yan.
Hindi namin to.
Delikado to.
Ano naman kami?
Delikadong delikado.
Matarek ang daan.
Medyo kaamoy libugo lang.
<laughs>
So, kami pala ng hininga. Banine.
Mm.
Yung ano, yung keychain.
Hindi naman nakaharang eh.
Nakakakaba. Tignan mo, gumagano, no?
Oo nga.
Suswing tanga. Na. Dito na kami sa ano. Malapit na kami sa finish line. Nakauwi na rin kami sa wakas.
Sa summit.
Ay, lamig. Next year, ayoko nang pumunta ng December. Doon. Dami lamok.
December ba? Di ba January na?
O, January pala. Basta, ang lamig, ang dami pa lamok. Stop mo na yan.